Na. O, tingnan mo. Ayaw mo na nang umuwi. Magsasakay muna siya sa mga, sa isahin muna niya pagsakay ang mga e-bike. Let's go na, Zach. Tara na. Uwi na tayo. Tara. Hi guys. Ayun, nahatid ko na si Zach, nasa room na. So, dito tayo sa labas kasi bawal naman talaga yung nanay doon mag-aantay. Dito tayo sa labas, guys. Antayin natin yung makalabas siya mamaya. Tayo ako sa oras ng labasan ni Zach. Dito muna ako, magbibilang muna ako ng mga sasakyan dito kasi wala akong kamarites doon sa loob eh. So, dito tayo. Bibilangin natin kung ilan motor ang dadaan, ilang bus ang dadaan, ilang tricycle ang dadaan, oh, charot. Ilang kotse ang dadaan, o di ba? Dito lang tayo magtambay sa gilid ng kalsada kasi bawal naman talaga ang nanay doon sa loob ng school magantay. So dumating kami ng ano, siguro mga kalalabas lang din ng mga bata, nakasunod ni Zach, kaya nung pagbaba niya, diretso na agad siya sa room. So dito tayo mag-aantay habang wala pa si Zach. Mamaya papasok ako doon sa ano, kasi may nag-program doon sa ano. Papasok ako.
Hindi pa naman. Puntahan na natin si Zach. Baka malapit na ang oras, guys.
Jovita Yubienco.
Uy, may ano?
Oo, may program.
Sino po ang coach?
May program. Wala pa, sarado pa.
May kasama pala yung anak mo na eh, no? Dalawa na sila.
Saan?
Doon sa ganong oras.
Dalawa sila? Isa lang?
Eh kasi nung minsan, isa lang yung lumabas, wala yung anak mo.
Ah, baka ano, may kapal, siguro.
Mm.
Kasi sasalpakan nila yan ng pag ano, sayang kasi yung oras eh.
Ah,
Ayan, sarado pa.
dito tayo.
Antayin natin. Ilan ba sila kasunod ni Zach?
Ha? Apat, apat sila eh.
Ilan sila? Ay, apat sila. Mga iba-ibang school ata to. Competition.
Ah, competition.
May competition.
Jovita Yubienco po. Patingin po.
Sasarado talaga sila ng pinto, no, kasi <laughs> baka
Biglang lumabas.
bigla. Lalo na si Zach, talaga pag nakakita ng pinto na bukas, ay hindi pwedeng. 9 ano pa naman, 9:05.
Yung Rondanin, walang umaano. Wala si Ma'am Helen dyan.
Wala ata si Ma'am Helen.
Helen. Yung mga medyo ano na, severe. Medyo malala.
Ay, shoot. Ang gandang ano ng eskwelahan nila dito, no, kasi.
Malainib Bago. Yung hindi ko po tinawag, fade na po yun.
Maganda nga eh, ang luwang.
Malainib Bago.
Wala lang silang court na basketball. Wala silang
Ito magandang gawin, no?
maliit. Maliit lang. Ah, pwede na to.
Pwede yan, ang laki.
Kaso lang ano, hindi ano sa sukat.
Oo.
Pero maganda yung ano nila.
Ganda na formation. At saka maluwang talaga. Lalo na yan, oh. Kaya diyan nagdadaos ng ano eh, mga kwan.
Safety kasi dito, naka-gate.
Palsy. Walang si Ma'am Berna yan, ma'am.
Naka-gate. Sabagay lahat naman ng school naka-gate. Kaso lang parang naaanuhan ako dito dahil
Palsy. Ciudad Nuevo.
komportable yung mga ano ba. Kasi pagtingin mo dito nakabakod.
Oo.
Hindi talaga makakalabas yung ano.
Saka dito lang talaga. Secure yung bata.
Tsaka yung ano, may mga tanim, masarap ang hangin.
Oo. Oo.
Oo, mga malilim yung ano.
Kaya,
Tsaka yung room nila ba, hindi siya nakakatakot kasi ito lang yung ano lang. Di katulad ng ibang room, no, first floor, second floor, third floor, naku, nakakatakot.
oo. Dito sa ibaba.
Ito ano lang sila.
Ayan na, nagbukas na sila. Good morning, ma'am.
Hi! Tapos na.
Hindi siya naggamit ng clay.
Ma'am. Oh.
Ayaw niya yung sa ano ng clay. Pero nag-ano po kami sa table setting.
Bakit?
Timalan ES.
Ang ginamit na lang po namin is yung mismo mga ano, paper
Sino?
Oo, oo.
plates, spoon and fork, yung worksheets na table and ano, paper na gawain. Ayaw niya po. Siguro wala sa ano, wala sa mood ngayon. Kasi yung ano niya, naiirita siya doon sa sipon niya. Ganon siya ng ganon kanina.
Tapos sabi niya sa akin, ay sabi niya, parang pinupoint niya na yung ilong daw niya, parang naiinis siya. Eh, siguro dahil doon, kaya wala siya sa mood na mag-ano. Tapos di ko na pinaano po yung clay. Dahil ayaw niya eh, pag nahahawakan niya, inaalis niya yung kamay niya.
Oo, maarte yan eh.
Siguro sa lagkit, nandidiri siya sa lagkit po.
Oo, oo.
Hindi, sa garden lang, nandyan lang po yan. Eh, dead end naman na po yan.
Wala bang aso doon? Pero may nagklase doon. Sundin ko nga, ma'am.
Sila Sir Jeron, si Sir Jeron binantan niya.
Sige, ma'am. Thank you. Natakbo na si Zach. Zach! Halika na! Wow! Halika na! Huwag dyan, may dog dyan. Sige! Hala, asa na siya? Pumasok ba? Halika na, anak! Oh, magpapahabol na naman to. Halika na, Bi! Bawal dyan, bawal. No! No, no, let's go. Tara, let's go. Oh, hindi ka pwede dyan. May ahas. Hala, hindi ka pwede nga dyan. Ano gagawin mo dyan? Ano yan? Botanical garden. Papasok ka ba? Papasok ka? Ano gagawin mo? Tara na. Bait naman siya eh. Uwi na, uwi na. Tapos na ikaw. Bye-bye ka na, bye-bye. Bye-bye. O, diba? Dito na tayo. Huwag ka nang magtakbo sa ano. Sak. Uy, sus na, sarado ako. Sinarado ako para hindi ko siya mahabol. O. O, sinarado ako para, o, nila. Tara na. Let's go na, baby. Uwi na tayo, nak. Kaya hindi ka nagdidi, konti lang, konti lang yung dinidi mo kanina. Bye-bye. Uwi na. Oh, dito na. Ay, oh, may star siya, may star. Anong ginawa mo? Ba't may star? Anong ginawa mo? Bakit may star ka? Oops. Oops. Tara na, let's go.
Mama.
Uwi ng palangga. Saan? Bye, guys. Uwi na kami. Andito na si Zach. Halika na, pasok.
Wait lang guys. Mag-ilaw ako. Ano ba yan? Cellphone agad? Hindi ka pa nga nag-ano eh. Ito yung iniwan namin kanina. Kasi maaga kami umalis. Dahil ang pasok niya ay 8:30. Ayan. Hubad muna ng uniform! Hubad muna ng uniform. Tapos magdidi ka. Dali na. Guys, nakarating na kami, nakauwi na kami guys. Thank you Lord, nakarating kaming safety, nakauwi kaming safety. At salamat sa paggabay, Panginoon.